Sa ibang balita, sinita ng NBI ang dalawang negosyante na nagbebenta ng mga pekeng piyesa ng sasakyan sa Pasay. Ang hawak nila ay Chinese distribution permit, pero ang mga tunay na produkto gawa sa Japan. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Nabulaga na lang ang negosyanteng Chinese na ito ng hainan ng subpoena ng NBI Intellectual Property Rights sa isang automobile expo sa Pasay City. Ang binibenta niya kasing automotive parts, counterfeit o peke pala. Ayon sa NBI, mismong ang manufacturer mula sa Japan na Sankei Industry ang nagreklamo. Napag-alaman daw ng kumpanya na may mga gumagamit ng tatak ng kanilang produkto nang walang permit mula sa kanila. Giit naman ng negosyante, may hawak siyang permit at pinakita niya pa ito sa NBI. Yun nga lang, Chinese ang dokumento at hindi rin ito ang permit to distribute mula sa Sankei Industry.
Sankei Industry is our complainant. So why are you using this name in your product? So this should be owned by Sankei Industry Japan. So your document does not match here. You should not use that in the Philippines. This? That's from China. We cannot understand the content.
Sinita rin ang isa pang nagbebenta ng parehong pekeng piyesa ng sasakyan sa Automobile Expo. Di na nakapalag ang negosyante ng kumprontahin mismo ng kinatawan ng manufacturer.
You're copying the product. You copied the product of our client, Sankei Industry. If you're going to introduce this product in the Philippines, we're going to file the necessary case.
Babala ng kumpanya, maaaring maaksidente ang isang motorista kung mga peke at mababa ang kalidad ng mabibili nilang piyesa ng sasakyan.
This is a colorable imitation. So as a colorable imitation, it is meant to deceive Filipino consumers. Because nga, as kayo, hindi nyo makikita, hindi nyo alam na fake yan. At maloloko yung Pilipino buying this in the impression na original yung nabibili at the risk of the safety of the motor vehicles.
Iimbitahan ang dalawang negosyante sa NBI para sa investigasyon. Maaari silang maharap sa kasong trademark infringement at unfair competition. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.